Magandang araw pala sa inyo mga kadaid. Ito, anong tawag to sa inyo? Yung barinang di battery. I-tutorial ko sa inyo dahil hindi ko naman nagawa ng video to noon. Ano na to siya? Kumbaga, hindi na nagpa-function ang battery nito. Ang ginawa ko, kinonvert ko. Panoorin nyo kung paano ko kinonvert to. Ito. Ang ano talaga nito, gumagana naman siya. Na-check na natin yung motor, gumagana siya. Tapos, nung inuna natin, ay gumana. Kahit may nakasalpak naman to, kahit nakasalpak, ayaw pa rin siya gumana. So, chinek ko, binuksan ko ngayon. Binuksan ko siya. Pag testing ko nitong motor, pag testing ko ng motor, okay siya, gumagana, nagpa-function naman, umiikot. Kasi may pang-testing naman tayo niya na mga 18 volts. 18 volts lang kasi to. Ang power nito, 18 volts lang siya. So, ang ginawa ko, tinesting yung battery. Ang problema pala ng battery niya, drain na siya. Totally talaga hindi na siya gumagana. Kaya hinanapan ko siya ng paraan na mapagana pa rin natin, na di na din kailangang itapon. Kasi kung tutuusin, mahal din pag binili to eh. Mahal to. Kaya ginamitan ko ng ano, bawal na technique na naman. Sa mga master natin dyan, huwag nyo na lang panoorin, baka magsawa kayo. Sa mga newbie lang, mga estudyante. Ang ginawa ko pala nito, ganito yung conversion ko. Ito. Buksan ko yung ano nito. Ang battery nito, mga ano, mga lithium ion. Yung iba kinalawang na, o sobrang drain na siya. Hindi na talaga siya gumagana. O sira na talaga, totaling sira na, kaya hindi na na ano nung may-ari. Tinapon na lang. Tapos binigay sa atin ng kakilala natin. Ito yung mga battery niya. Yan. Ito yung mga battery niya.
Yan. Ganyan battery niya. Yan. Ito. Di na siya gumagana. Kaya ang ginawa ko, pinagpuputol ko na yung mga wire. Yan, wala na mga connection yan. Para mabigat pa rin siya, di ko tinanggal ang battery. Pero, nakarekta na ako. Ayan. Narekta na siya sa positive, negative. Tapos, kumuha ako ng switch ng ano, yung, pakita ko sa inyo. Switch ng ganito. Yung female socket ng ganitong saksakan. Marami kayong makita niyan sa mga sirang appliances. Meron yan. Yung mga connection niya. O kahit anong connection lang, basta makabitan nyo ng 18 volts. Ganito, may butas siya. Ito. Pinix ko na kasi yan. Pinix ko. Ang ginawa ko, binutasan ko na lang dito. Binutasan ko siya para magkaroon siya ng socket. Ito. Oh, wala na siya, hindi na nakakonect yung battery na yan. Wala na. Ang ano na lang nito, yung pampabigat na lang siya para mabigat pa rin siya. Para pagsalpak dito. Wala na, wala nang function yan. Mga sira na yan lahat. Sira na. Ayan. Wala na yan, nakarekta na sila. Ayan. Wala, hindi na na ano yan. Tingnan mo, gilid oh. Gilid to gilid na lang siya. Yan. Kasi wala nang function yan. Wala na mga wire, ay, mga connection ng wire. Nandito pa rin yung module niya, protection module. Hindi ko na lang tinanggal kasi pag nakahanap ako ng piyesang ganito, tsaka yung mga battery, ikakabit ko pa rin siya. Para ano lang, in case na kailangan ko, magamit ko pa siya. Ginawan ko ng ganitong technique. Kaya yan. Tingnan nyo, papaganahin natin. Saksak natin. Pwede naman sa inyo pag gumawa kayo, tanggalin nyo na lang yung battery. Pero wala na siyang pampabigat. Kaya ang ginawa ko, yun, ganito na lang. Sa inyo, para-paraan lang naman yan, mga estudyante o mga follower natin dyan na gustong matuto. Kayo kung anong paraan nyo, basta mapagana nyo isang gamit. Sa akin, ganito ginawa ko. Tapos sasaksak dito.
Yan, masasaksak. Tingnan nyo, titesting natin ah. Gumana siya. Sa mga follower ko, huwag kayo magsawang manood sa mga tutorial natin. Mapapakinabangan nyo yung mga patapon na nagamit. Imbis na ano, itatapon, pwede pa siya. Basta magkano lang yung contact. Magkano na yung contact nito. Saan ka lang. I-fix lang natin. Yan. Buo pa rin siya. Tingnan kung mapagana natin. Ang ano nito, ginagamitan na lang natin ng adapter. Adapter siya na ano, na ito. Pwede sa laptop. Ang maximum niya may 4.5 ampere. Mas maganda 5 ampere. 5 ampere. Saka 19 volts na siya. 19 volts yung ginagamit ko. Tingnan nyo kung magagana. At least mga ganitong bagay na patapon, mapakikinabangan nyo pa, magagamit nyo pa. Ba? Yan. Pag nakaano ako dito ng ano naman, makakuha ako ng mga battery bago, papalitan ko rin siya. Pero kung di pa natin na ano, magamit, at least magamit natin to. Ba? Okay, functional naman siya. Function siya. Ito. Ito yung battery niya. Sasalpak mong ganyan. Tapos kuha ka ng adapter o kaya yung mga power supply na ano. Sa inyo na yon kung saan mapaganda yung ano. Ito yung saksakan niya. Ayan. Kinonvert na natin, binutasan, di ba? Sabi ko binutasan natin. Yan, dyan natin sasaksak yan. Yan. Ano, di ba? Dati walang saksakan yan dyan. Silyado yun, nakasarado talaga. Ayan, sasaksak na natin. <clears throat> Tapos, i-range niya natin sa ano, 12 volts. Saksak lang natin ah. Ito mga kadayed, sasaksak na natin. Pare, gulat ako ah. Ito siya, umilaw siya. Ayan. Tapos, ito kasing adapter ko, may ano, may pagpipilian hanggang 24 volts siya. I-set natin sa 19 volt. Ayan. 19 volt. Yan. Oh. Tingnan nyo. Oh. Diba? Oh, nagagamit nyo ngayon. Oh, yun. Nagagamit natin yung patapon na nagamit. Ano lang, hanapan nyo lang talaga ng paraan kung mapakinabangan pa. Gamit kayo ng ano nito. Pwede sa ano ng mga tablet, sa computer, mga ganitong charger, adapter. Yan, pwede yan. Kaya maraming salamat sa panonood. Sana huwag kayo magsawang manood sa mga tutorial ko, sa mga DIY natin. Maraming salamat.